Hi, Venice. Ready ka na? Okay, post ko muna. Ay, hapon na kami guys nakarating, no? Hapon na kami nakarating. Umabol lang kami sa The Voice Kids. Last day of audition ngayon.
Tara, akyat tayo. Mauna. Wait lang.
Susunod ka. Sunod sila.
Huwag tayo nagmamadali ah, hinihingal lang. Para matapos yung iba, hingalin kayo.
Hingalin daw tayo dahil fourth floor, dahan-dahan. Fourth floor pa lang. Ang taas. <laughs>
Pahinga.
Pahinga muna. <laughs>
Wala, hindi tayo pwede mag-elevator. Quiet na tayo, may alas na dyan.
Kakapagod pala talaga. Mga tuhod. Finally, we're here. Dito na po kami, guys. Bye!